Pinabulaanan ng isang kolumnista ang mga bali-balitang nag-iiwasan ng dating rumored couple na sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino noong nakaraang linggo sa lamay ng pumanaw na talent manager na si Leo Dominguez. Ayon sa kolumnista, walang katotohanang nag-iwasan ng dalawang stars dahil talagang nagkasalisi lamang umano sila sa pagpunta sa burol ng yumao nilang talent manager na si Leo Dominguez. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, naunang dumating sa lamay si Janine Gutierrez na kasama ang kanyang kapatid na si Diego at ang kanilang ina na si Lotlot de Leon. Matapos ang ilang sandali ay maayos na nagpaalam si Janine Gutierrez at maging ang kanyang kapatid na si Diego, bago pa dumating ang aktor na si Paulo Avelino. Nang dumating at pumasok sa chapel ang aktor na si Paulo Avelino ay naupo pa ito sa upuan katabi ng kay Lotlot de Leon, pahiwatig na wala talagang isyu sa pagitan nilang dalawa. Makikita pang nagkukwentuhan sina Paulo Avelino at Lotlot de Leon kung saan napag-usapan nila ang hiling ni Leo Dominguez na makuha ang trophy ni Janine Gutierrez para sa Best Actress Award mula sa Society of Philippines Entertainment Editors. Matatandaan na marami ang naghinalang naghiwalay na sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino nang mapansing hindi na sila nakikitang magkasama at hindi na rin nagpe-flex sa social media ng kanilang mga larawan. Matatandaan na kahit hindi naman hayagang inamin nina Janine Gutierrez at Paulo Avelino ang kanilang relasyon, marami ang naniwalang naging sila noon dahil sa ipinapakita nilang sweetness sa social media. Sa mga naging panayam rin noon ni Janine Gutierrez ay nagbibigay rin siya ng pahiwatig na totoong may malalim na silang pagtitinginan ni Paulo Avelino. Ano ang sa inyo sa balitang ito?